Sir, ano po? Uh, ano po yung transaction nila dito? Na... Namasal lang po sa duweg, no? Sa? Duweg po. Ano po yun? Dweg? Dweg. Nag, na... anong ginawa nyo doon? Namasal oh, lang po. Ha? Uh. Namasal lang, uh, lang po. A vlogger ka? Ah, hindi po. <laughs> Weh! Di na! Paano nga yung orsi? nung CX-25R mo sa'n? Nakamotor pa naman kasi. Okay. Ilang ano to? Ang tawag din CC ba yun? 250. Mukha ka naman doon. Hindi naman tatay. Baka 400 mga tatay. 400? A sir, Ilocano ka Tagalog? Ha? <laughs> Ilocano ka Tagalog? <laughs> ano sir? Ka Baka 400 tatay. 400, 400 plus. Kaya lang, mati mabalig <laughs> yung eh. Ay, makikindi. Ito lang sir. 250 cc lang natin ma'am. Kaya lang 4 cylinder. Ah, pag 200 cc. Ilan ba dapat sa... 400 400 cc. Ano ba ba? Ano ba ba? Ay, CR na na, CR na. Ano nga horsepower ato? 50 plus. Eh, hindi. Few inches later... i mm -hmm.